Kasabay ng paglipat ng mga pahina ng panibagong akademikong taon, dumarating din ang panibagong pagkakataon upang maghalal ng mga susunod na student leader. Ngayong Oktubre, muling magluluklok ang mga P S Union ng mga susunod na mukhang bubuo sa lupon ng mga lider na magiging salamin ng kanilang adhikain para sa pamantasan. Panibagong pagkakataon, panibagong hamon para sa mga mangangahas na maging mukha ng pinakamataas na organisasyong pangmag-aaral, ang Supreme Student Council. Ang taunang pagsasagawa ng halalan ay higit pa sa isang tradisyon. Isa itong tulay na patuloy humuhubog sa demokratikong pagkakaisa ng mga mag-aaral. Para sa marami, ito ay hakbang tungo sa mas maayos na buhay kolehiyo. Sa pamamagitan ng mga lider na marunong makinig, umunawa at tumugon sa pangangailangan ng kanilang kapwa estudyante. Kadalasan, ang mga botante ay nahahati sa pagitan ng mga grupong maglalaban para sa pwesto. Mga partidong tila mga manliligaw na sabik makuha ang tiwala ng kapwa estudyante. Ang matamis na oo ang kanilang mga boto. Ngunit ngayong taon, tila may katahimikang bumabalot, sapagkat sa halalang ito, walang dalawa o higit pang pangalan ang magkatunggali. Walang magkalabang kulay, walang magkaibang tinig. Ikaapat ng Oktubre nang inilabas ng Appointments, Performance Evaluation and Electoral Commission o A P E C ang opisyal na listahan ng mga kandidato. Ngunit kasabay ng anunsyo, isang tanong ang namutawi sa lahat. Bakit iisang partido lamang ang tumatakbo? Maliban sa nag-iisang independent candidate, lahat na ng pangalan sa listahan ay nagmula lamang sa iisang party list. Kaya't hindi maiwasan ng marami ang magtanong. Kung ang halalan ay tungkol sa pagpili ng pinakakarapat-dapat na pinuno, paano ka pipili kung wala namang pagpipilian?
At first po, nagulat po ako nung nalaman ko na isa lang po yung gustong tumakbong party list for the S S C elections out of thousand students po dito sa Pangasinan State University. Um, makukulangan po kami ng choices, especially kami pong student body na magde-decide kung sino po ba ang karapat-dapat na maupo bilang officers po natin. What if kapag yung mga umupo ay hindi capable of meeting our expectations? And papaano po kung hindi po nila magagampanan mabuti yung kanilang mga tungkulin? Pero if ever po na kaya naman po nilang gampanan yung mga tungkulin nila, then wala naman po akong nakikitang problem at all.
Well, at first, nakakagulat kasi ilang elections na ang nagdaan na iisang party list lang ang lumalaban or ay uh, iisa lang ang president na tumatakbo. I understand where my fellow P S Unions are coming from. Um, mahirap din kasi pagsabayin yung responsibilities ng ating academics and yung responsibilities ng pagiging isang Supreme Student Council. Um, hindi biro yung pressure para magkaroon ng maayos na legasiya.
We only have one option. Meron tayong mga iisang mukha, iisang mga tao na bagamat ay siguro nakikilala naman na natin sa mga matutunog nilang pangalan ngayong eleksyon, siguro ay medyo nawawalan tayo ng um, competition ba? Yung, kasi meron tayong mga excitement kapag meron yung mga batuhan ng mga advokasya tuwing meeting de avance. Nandun yung malalaman natin kung ano ba yung mga pinaglalaban, mga hopes nila, yung mga plataforma nila. Ayun yung mga kailangan nating malaman. But since iisa lang ang party na tumatakbo ngayon, medyo nakukulangan tayo sa mga gusto nilang ibigay pa.
Kanina ko lang din po nalaman na iisa lang po pala yung tatakbo. And um, as a student leader din po, naiintindihan ko na um, iilan lang yung gusto mag-run kasi nga yung bigat din po ng um, pagiging president, lalo na ng buong P S U. Ayun po, nakakalungkot lang na kulang, kulang baga sa ano, encouragement ang mga student natin na hindi lang, kumbaga hindi naman lang bigat yung nararanasan mo dito. And andun, andun pa rin yung kumbaga fulfillment and dapat ma-feel natin yung compassion rather than the bigat na nararamdaman ng isang student.
It is kinda disappointing, and I believe it is a proof that we need to implement a leadership training here in Pangasinan State University. The students of P S U Bayambang would be ignited on their leadership, on their leadership skills, and dito mapapatunayan natin yung karapat-dapat nga ba at makakapamili tayo kung sino yung mga marunong mag-lead talaga sa mga estudyante. And kailangan mas ma- masala talaga sila nang sa ganon ay makita talaga kung sino nga ba yung deserving and makita yung pagbabago sa Pangasinan State University.
Hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na ang eleksyon ay dapat maging espasyo ng samot-saring boses. Ngunit ngayong tila iisang timbre ng musika lamang ang umaalingawngaw sa bawat sulok ng campus, paano mo pa rin magagampanan ang iyong karapatang bumoto sa paraang tunay na makabuluhan at kapaki-pakinabang?
Unang-una, kailangan nilang malaman ng kalakaran ng pagboto. Kailangan maging aware sila kung ano nga ba ang leadership. Kaya nga kailangan ma-implement ang leadership training sa P S U Bayambang. At pangalawa, kailangan nilang malaman yung kapangyarihan ng pag-abstain. Hindi porket iisa lang yung, iisa lang yung party list, ay boboto na agad tayo. Kailangan tignan natin yung kapangyarihan ng abstain.
Kahit naman po sabihin na no choice, kumbaga wala, hindi tayo no choice eh, kasi meron pong abstain, kumbaga. And the meeting de avance will say, Kung i-vote ba natin yung nag-iisa and kung i-abstain ba natin siya.
I hope that the students will be discerning to choose whether or not the candidate is a fit for the position that he is vying for. So I hope that the students will think twice before you know, tapping their screen and voting for that very same person.
Ayon sa A P E C, kapag ang isang kandidato ay walang kalaban, hindi ibig sabihin ay otomatiko na siyang panalo. Ayon sa patakaran, kailangang makuha ng kandidato ang tinatawag na majority rule o fifty percent plus one ng kabuuang bilang ng mga boto upang ideklarang nanalo. Sa mga nakapanayam ng aming team, malinaw ang naging mensahe ng lahat. Ang maging tulay pa rin ng eleksyon tungo sa mas makabuluhang pamantayan ng katapatan, kakayahan at malasakit. Kahit iisang partido lamang ang tumatakbo, nananatiling hangarin ng mga estudyante na ito'y maging bukas at inklusibo. Isang espasyong pamamahayan pa rin ng iba't ibang adhikain para sa pamantasan at mag-aaral. At marahil dito nagsisimula ang tunay na laban. Hindi laban ng kulay, hindi laban ng pangalan, kundi laban sa pagitan ng kandidato at ng hamon ng posisyong tinatakbuhan. Kung ang sistema ay tila nabasag na, ang pagsasaayos nito ay hindi magsisimula sa isang partido o sa dalawang mukhang magkalaban, kundi sa bawat estudyanteng sisiyasat, pipili at kikilos. At sa darating na eleksyon, ang pag-asa ay muling lalagda sa balota. Naghihintay lamang ito ng iyong tinta. Ito si Sebastian Aquino para sa Kilatis twenty twenty-five.